Ito yung deserve ma-hype sa social media kasi hindi lang maganda ang ambience kundi masasarap din ang mga pagkain. Dito sa Gianettoph Pizzeria, may masarap silang prosciutto arugula with burrata pizza. Not too thick ang crust, tapos it complements well with the rich and buttery flavor ng burrata. Nakaubos ako ng 3 slices and for sure, mapaparami ka rin. Magsama ka ng isa pa pag pumunta dito dahil itong Gianetto salad ay good for sharing din. Fresh ang ingredients, bet ko to dahil may grapes, mangoes, tomatoes, and walnuts bukod sa lettuce sa isang bowl. Good thing it was served to us na nakaseparate ang vinaigrette dressing para matansya namin ang lasa. Itong creamy aligi pasta naman, probably my least favorite, pero sobrang nagustuhan at naubos to ng pinsan ko. Kasi sabi niya, lasang-lasa talaga ang aligi at di malansa. Generous din naman ang serving nila for this pasta. Pero ito talaga ang pinunta namin dito, yung USDA ribeye steak na worth 1,239 pesos. Daming nag-review na nito na masarap daw, pero ayokong maniwala hanggat di ko pa natitikman syempre. Tingnan mo naman, bukod sa steak, may mashed potato, roasted garlic at French